So ayun mga pre, nandito tayo sa aming farm. <laughs> Yun, maglagay kami ng lupa sa kuan, sa puno ng upo. Yun, yung father ko, yung father, nagdala ng carabao. <laughs>
Upo sa isa katabla niya wahingan niyo.
Yun mga pre.
Ang daplin daw.
Haman dapit.
Oh. Ayo na sudlin, hindi mo ako sa.
Yun. Maglagay kami ng lupa dito sa puno ng upo mga pre para maparami yung ugat niya at maparami yung bunga at maging mataba yung kuan niya. Mataba yung malusog, malusog ba, malusog. Mga pre, oh. Yan mga pre, oh. Mama ko yan mga pre. Yan mga pre. Mga pre, manood lang kayo mga pre. Maglagay kami ng lupa dito mga pre. Para malusog yung tanim. Haha, mag-vlog ako ngayon. Sa Bisaya pa mga pre, maghabok mga pre. Oo, mga pre. Maliliit pa mga pre. Yan mga pre, oh. Ah, kanindot to na oh. Asa man di ay? Malusog yan lahat oh. Mataba-taba pa. Yan yun mga pre oh. Nag-araro na yung pader ko mga pre. Nood na lang kayo mga pre kung anong gagawin namin mamaya mga pre. Ayan mga pre oh. Mindanao, Sugod, Tukuran, Zamboanga del Sur, mga pre. Pre-visit lang to mga pre. Pre-visit in the Philippines. Ayan, mga pre.
Dito yung kamatis namin mga pre, oh. Kamatis na malapit nang mamatay. Hindi maayos yung kanya, paglaki niya. Payat-payat yan, payat-payat. Inabunuhan naman yan mga pre. Pero sa lupa yan mga pre. Payat yung lupa. Payat yung lupa. <laughs> Meron bang payat na lupa? Yan mga pre, oh. Upo, upo, upo. Hangin kayo. Okay kayo. Okay kayo.
Opo.
Yun. Tayo sinina. Sinina nga orig. Yan mga pre. Buhay bukid mga pre. <laughs> Buhay gulay-gulay. Yun. Mga pre. Buhay bukid, buhay gulay, buhay gulay-gulay. Yan mga pre, oh. Yung tanim namin dito mga pre. Yan mga pre. Mamaya mga pre, pagkatapos ng papa ko mag-araro mga pre, maglagay kami ng lupa sa puno, no, Tagalog, puno ng upo. Puno ng upo para maparami yung ugat niya mga pre. Tapos ito inabunuhan mga pre. Tapos na inabunuhan mga pre. Tapos ngayon maglagay kami ng lupa. Naran ako na, no? Blur blur, no? Blur blur. Yan yung bukid namin mga pre, oh. Ngit-ngit man.
What?
Yun. Yung mga puno dito mga pre. Maraming Gmelina dyan. Gmelina. <laughs> Puno ng Gmelina.
Yeah.
Na, okay. Okay na na pa? Mumuk ron puyuta. <clears throat> Yan mga pre. Post ko muna mga pre.
So ayan mga pre, magsisimula na kami mga pre. Ang gagamitin ko na pala, shovel ng Pilipinas. Ayan. Shovel ng Pilipinas yan mga pre. No handle mga pre kasi nabali mga pre. Mga pre, magsisimula na kami mga pre na. Manood na lang kayo mga pre. Ay. Manood na lang kayo mga pre. So ayan mga pre, magsisimula na ako mga pre. Wala sa Pilipinas mga pre. Wala sa Pilipinas mga pre. Wala na mama, dari ra. Dari. Ayan mga pre. Okay. Ha?
Dire patumba na rin babaw. Eh, sabi ang trabaho mo.
Grabeng palas Pilipinas ay.
Mga pre. Ay. Sa kuan. Ugat. Ugat sa kuan. <laughs> Mga pre. Patay, patay yung kamera. <laughs> Cellphone ay. Na. So, mga pre, hanggang dito na lang mga pre. Kasi hapon na mga pre. Ano? Please subscribe, like and share. <laughs> Ay mga pre, oh. Ang pala ng Pilipinas mga pre. Pala sa Pilipinas. <laughs> Pre. Mga pre, oh. Maliliit to mga pre. Meron ng malalaki mga pre. Ayan. Ayan mga pre. Ayan, carabao in the Philippines. Mga pre. Nandito na lang mga pre. Bye bye.